Oo, ang isang magandang lesson dito sa kaso sa at kampanya sa pagpapalaya ni Gerardo Dela Peña ay ang gobyerno at ang mga civil society organizations, no, na kabilang dyan ang mga human rights organizations tulad ng Kapatid, Families and Friends of Political Prisoners, can work together para sa mga very highly legal and humanitarian considerations na nangyari dito sa kaso ni Tatay Gerry. He turned eighty-five noong April, ito, nitong April, na wala nang dahilan kung bakit maghintay pa siya, na ang sabi niya nga sa akin eh, akala niya lalabas siya ng kulungan na nakabalot ng, ng blanket. No? Tapos sabi niya na pantay na ang paa. Kaya ngayon, masayang masaya siya na makakabalik siya sa piling ng kanyang asawa na matagal nang naghihintay. eighty-one years old na si Pilar, tapos yung kanilang pamilya sa Camarines Norte. Pinatunayan ng pagpapalaya ni Ka Gerry na ang gobyerno, particularly ang Department of Justice, which ironically ay siya ring namumuno at nangunguna sa pag-file ng mga huwad, baseless cases sa mga aktivista, which turned them into political prisoners or even worse cases, mga desaparecidos at saka E J K, na tingnan nila yung puso nila na sa mga ganitong sitwasyon ay let human rights, justice, and the simplest rules of humanity dictate. Kaya naman pala eh. Meron akong special thanks particularly dun sa mga tumulong sa amin, sa akin, dito sa kaso ni, sa pagpapalaya ni ng pinakamatandang political prisoner sa Pilipinas na si Gerardo Dela Peña, particularly si Justice Remulla, na kaya naman pala, gaya ng nasabi ko na na paulit-ulit, na tingnan natin yung puso natin, na tao rin itong mga pinakulong nila, tapos lalo na na convict yan at age seventy-four na on a purely baseless charge na hindi naman siya ang gumawa, na napatunayan naman na sabi ko nga, no, um, he was able to help facilitate the release of an eighty-five-year-old political prisoner. Thank you.